Hello guys! For today's video, kukunin natin ang premyo ko sa lotto. <laughs>
Sinag ang aming mithiin
Bluetooth pa!
ay tungo sa tunay ng bawat pamilyang Pilipino.
<laughs> Excited na po kami. Kukunin po namin ang ating premyo. Guys, <laughs> malaki po ito. Sobra pong laki nito. Babalatuhan ko po kayo kapag nakuha po namin.
twelve million.
Diyan muna kayo guys ha. Wait nyo lang po ang pag-claim namin. Bye-bye!
Ang palagi.
Wait, start na tayo. Pupunta na tayo sa Lotto Outlet. Excited na po kami na kunin ang aming premyo. twelve million lang naman. <laughs> Babalatan ko kayo guys. At ang driver ko ay, ito po driver ko. Teka, ayan. <laughs>
Eh, kaya pakita mo yung...
Nandito na tayo sa San Jose guys. Excited na excited na ako. Ang laki ng premyo namin. <laughs> Sa lotto. Let's go guys. Kunin na natin. Ito, bababa na po kami. Ano? Oo. Ah, kunin natin ang premyo.
Magkano ha?
Ah.
Sayang ano? Kaya nga.
Ay.
<laughs> Saan?
Nasaan?
Guys, nakuha na namin ang pera. Eh, tumataginting na one two.
Hoy, ba't di mo ako binalatuan? Hoy, ikaw nga dyan ang tumama. Ba't na magkano, magkano ano yun? One, two. Ay, mataya mo rin yan. Hoy, bibigyan mo din ako.
Ay, bye-bye.
Hoy, pag nanalo ka ha. Oo, mamaya ako. Hoy, thank you ha.
Yan, confirm na confirm. Nagbalato. Ewan ko kung magkano binigay.
Sandaan, pataya.
one hundred.
So, yun nga guys, kami uwi na at kami magsa-celebrate sa Baywalk.
With kape!
<laughs> Celebrate sa Baywalk, syempre guys.
With kape! Ang favorite namin po doon kasi malamig po doon, guys.
Nanalo eh. Kahit one two lang to, para kaming nanalo ng ano ah, jackpot.
<laughs> Jackpot! <laughs>
Pero actually, two times na to. Di ba, Kel? Nung una natin, eight hundred.
Oo. eight hundred. Oh, parang gano'n.
eight hundred lang yata yon something. Tapos, napakatagal ng panahon yon. Sobrang tagal na nun. Ah, maliit pa yata yung mga anak ko noon, mga elementary pa lang. Kaya parang may swerte talaga ako sa lotto, guys. So, eto na at sasakay na kami sa kotse at magsi-celebrate na kami. <laughs>